Nakahanda na ang Malay LGU at pulisya sa inaasahang pagdagsa ng mga turista sa Boracay Island ngayong Semana Santa. Mga beach party sa mga establishmento mahigpit ding babantayan. May detalye si Kim Salinas ng GMA Regional TV 1 Western Visayas, live mula sa Caticlan Port. Kim?
Cecil, simula ngayong araw, aasahang mas dadami pa ang mga bisita sa isla ng Boracay. Kaya ang Malay LGU mas pinalalawak ang information dissemination sa mga dapat tandaan ng mga bisita habang nag-e-enjoy ng kanilang bakasyon.
Maituturing na ng Malay LGU na super peak ang pagdagsa ng mga bisita sa unang 2 linggo ng Marso ngayong taon. Ayon sa datos kasi ng Municipal Tourism Office, umabot na sa mahigit 87,000 na mga turista na nagbakasyon sa isla at aasahan dadami pa ngayong linggo. Pero aminado ang LGU na dahil peak season, tumaas din ang room rates ng halos lahat ng establishmento.
Medyo may kamahalan yung mga accommodations natin dito. Nag-i-increase po yun sila 20 to up percent from their published rates. Alam naman natin it's bakasyon po yun siya. We are happy for that.
Inactivate na ng Municipal Incident Management Team na kinabibilangan ng Municipal Disaster Risk Reduction Management Office, Municipal Tourism, pulisya at iba pang ahensya na siyang magmomonitor sa compliance ng mga establishmento. Ilan lang sa mga tututukan ay ang kalinisan ng isla at mga protocol sa beach party na muling pinahintulutan pagkatapos ng 6 na taon na pagbawal dahil sa rehabilitasyon sa isla.
Smoking and drinking at the beach, on the beach mismo. Then, siyempre, yung basura natin. We really encourage na maging responsible tourist po sila. Mga local ordinances dito na dapat alamin nila, respetuhin at sundin.
Mahigit 200 police personnel ang nai-deploy na sa beach area, sa mga kalsada, sa ports at sa mga establishmento.
We are holistically approaching kung paano po masecure ang lahat po ng activities and events dito po sa Boracay. To ensure na ma-prevent and prevent any kind of incident.
Nananawagan ang pulisya sa mga bisita na sundin ang lahat ng mga alituntunin na inilatag ng LGU at mga otoridad upang mapanatili ang kapayapaan sa Boracay.
Cecil, patuloy ang pagdating ng mga turista dito sa Caticlan Jetty Port at asahan na dadami pa ito mamaya at sa mga susunod pang araw. Ayon sa Chief Security ng port, mahigpit na chinecheck ang mga bagahe ng mga pasahero at may mga police personnel na naka-standby para masiguro ang seguridad sa lugar. May Coast Guard rin at medical team.
Cecil?
Maraming salamat, Kim Salinas ng GMA Regional TV 1 Western Visayas.